Maraming maraming salamat po. Sino yung mga taga-Tondo? Mga, mga taga-Tondo, welcome kayo dito sa bahay sa mga How I wish lahat ng taga-Tondo nag-celebrate tayo lahat dito. But uh, maraming maraming salamat Tondo, Sampaloc, Santa Ana, San Andres, sa lahat po ng mga kaibigan ko. Nagtiwala, nagmamahal. Maraming maraming salamat po. Kanina napaiyak ako, sabi ng isang supporter natin, yung ulan daw, parang luha daw niya dahil hindi tayo dinala doon sa City Hall. Pero alam nyo ba, minsan uh, may mas magandang plano ang Panginoon. Yes. Walang talo.
And excited na excited na ako malaman kung ano yung kapalit nito.
Lahat ng bagay sa mundo, lahat ng ginagawa mo, lahat ng tinatanim mo, lahat ng binibigay mo, may kapalit yan. Hindi man tayo nag-expect, pero alam natin kung anong binigay mo sa mundo, sa mga tao, times one thousand yan. Wala tayong ibang hangad kundi magandang pagbabago sa Maynila. Pero hindi naman nagtatapos dito. Lahat to, lahat to parte ng proseso. Hindi tayo mag-grow, hindi tayo matututo, hindi mo dadaanan to. Sabi ko nga kanina kung uulitin lahat to, tapos alam ko yung resulta, uulitin ko pa rin lahat. Dahil yan sa mga taong nakilala ko, nakasama ko, yung mga taong natulungan, na bagong buhay, mga taong umaasa at uh, lalo na yung mga taong nagtiwala at nagmahal sa akin. Hindi pa tapos po ito. Hindi naman ibig sabihin wala ka sa posisyon, hindi ka na makatulong. Hindi naman ibig sabihin na sa posisyon ka. Wala ka sa posisyon, hindi mo sila mapagtatanggol. I still have all the resources, all of you. We can still make a difference in this world, in this country, in this city. But kung ano man plano sa atin nung nasa taas, we trust in Him. And uh, gusto ko pasalamatan kayo lahat. Hindi kayo nabigo kasi dahil sa tiwala at pagmamahal nyo, mas lalo ko pang gagalingan.
Mas lalo ko pang sisipagan, mas lalo pa nating papatunayan na lahat ng mga sinabi natin, ginawa natin, hindi lang pang eleksyon. Ito ay uh, habang buhay na advokasya, habang buhay na serbisyo para sa mga tao. Hindi ito para sa akin, hindi ito para sa interes ng ilan, para sa interes ng karamihan to, sa mga tao na nangangailangan. Basta hanggang nabubuhay tayo, hanggang nandito ako, nandito kayo, naniniwala kayo, hanggang kaya kong ibigay lahat na meron ako, ibibigay natin, itutulong natin para sa ikagaganda. Hindi lang na Maynila, pero ng buong bansa. Maraming maraming salamat! Sa lahat po ng mga naging volunteer, staff, mga nagtrabaho, nagpagod. Huwag kayong mag-alala kasi, alam mo, sa lahat ng nagawa ko sa buhay ko, marami na akong success na nadaanan. The proudest I've been is this na ginawa natin pagtakbo sa Maynila. Uh, this is the most, uh, the proudest I've been. This is the most honorable thing I've done in my life. Walang para sa sarili, lahat para sa mga tao. Kaya, hindi ito yung katapusan, pero ito pa lang yung simula.
Yes! Thank you, Lord na God.
Sabi ko nga eh, lahat ng laban natin, pinanalo natin. Mm. Hindi naman ito yung laban, isa lang to sa mga batas. Yung buong laban natin, ilaban ng buhay. Hanggang buhay ka, may pag-asa, at uh, yung sinasabi kong ipapanalo ko kayo, tuloy pa rin po yan. Ipapanalo ko ang kwento ng bawat Manileño. Maraming maraming salamat. Thank you. Okay, bago tayo magtapos, maraming salamat sa inyo. At kayo yung mga nandito, alam ko marami rito talagang umasa, pero dito pa rin ako, hindi ako mawala. Basta, narinig ko, naramdaman ko kayo, alam ko kung ano ang sigaw ng Maynila. Maraming maraming salamat.
S B! We love you! S B! S B! S B!